kakatapos lang ng game. Nagkakarina na naman ako. It was an easy game. Tingnan mo naman yung line up ng kalabat. Ang ang lalambot lang. Kaya lang may sila. Pero GG sila sa akin. I'm using my karena. Tara! Ano tayo? Ang hirap mag-rang up, besh. No Nagkakare na naman yung babae, Inday. Katakas pa yan oh. Pero so, matka wala akong SS. Jennifer. Define. matay ako dyan. Hindi pala. Wala pala akong kill dito guys. Ano? Hindi ako namatay kahit isa. Nag-aala <clears throat> nag, nag super woman na naman ako dito. Lipad-lipad na naman yung karina ko. Yung parang dinaanan mo lang na parang lamok yung kalawan. <laughs> gar, lamok, gar. <laughs> May lamok gar. Gar may lamok. It was an easy game for me. Mm, lamok gar, <laughs> may lamok. <laughs> par, may lamok par. Daming lamok. Supa. pa. kala ko ako magkakuha. Wait lang, Robinians. Wait lang. Mm. Mm. Wala ka ng Binjian spray. may lamok, may lamok. <laughs> gar, may lamok, gar. May lamok, gar. God -like na, gar. <laughs> Ay, tulong. <too> <laughs> tulong. Hmm. Nakabinjans, nakabinjans. sa ka? Binjans ka? Ikaw, ikaw. <laughs> gar, may lamok. year drunk in the in the history. <laughs> gar, nagmamadali ako, Gar. Pinlisan ko, natatai ako, Gar. Gar, binilisan ko na lang yung game, Gar. May natatain na ako, Gar. Ikaw, ikaw. Ikaw, buti na lang. Eto, may nagtago. Tago ka, gar. Ay, tago, Gar. <laughs> Wag ka magtago, Gar. Kita ko, bulbul mo. Ito, di tayo basta-basta pumasok dyan. Di pwede. Push na lang tayo. Palabasin nyo. May lamok. May lamok, gar. gar, may lamok. Agay, ala, na-stand ko, gantik-gantik na talaga. Uwi tayo. Lanang mana. Ah. Lord tayo, Lord. Kinirisan nyo, gar. Natatay na yung corn nyo, gar. Ano ba yan, gar? Kinirisan nyo. <laughs> Natatay na ako, gar. Puntik na ako dito, gar. Oh, three versus one, gar. <laughs> three versus one. Di pa ako namatay. Gagi. Sorry, guys. Bilisan nyo dyan sa taas, Gar. Huwag nyo na pawiin. Sayang. Patay sana yung double kill. <laughs> so, thank you, guys. Tatayin ako. Bye. <laughs> Ooh, easy win. Ngayon. Top zero death.